Pare, magsindi ka. Aray, aray, aray. Aray, <laughs> aray ko. Sindi mo pare, sindi mo. Sindi mo. <laughs> Magsusuob na kami. Ready na lahat. Ah, nagpapasindi na si pare Ateng.
Mabiyata ko no.
Oh.
Awa, nagkarem taso na na eh.
Pero niya naman ako, ready ready na ako. Pero yung mga kasama ko, walang kabalot-balot, walang ka-jacket-jacket. Walang ka-helmet-helmet. Ayan na.
Okay, sinjaman na kita naman.
<laughs> Nagkusop pa yan. <laughs>
Nakusap sa pare.
Madi mabigla nga masensya nata kamat kamat na kayo.
<laughs> Malapit na kami sa exciting part. Ito na exciting part na to eh.
Ayun. Ayun.
Papausukan na namin to.
Nanay kalob ko mga sana maglata mata. <laughs> Idumog ko lang tayo.
Kayo lang nga pa natin.
Teka lang.
Oo.
Teka lang.
Padasak yata, bigla ko yung nagpado sa kasta. <laughs>
Jamon!
Yun.
Teka lang.
Mahirap na.
Sama-sama tayong tatakbo. Pero mo si pare ating naman, walang ka-jacket-jacket yan. Siya pa yung aakyat. <laughs> Yan yung gano'ng katapang yan. Tumakbo na yung kasama <laughs> namin. Tumakbo na siya. Ala. Ay, bumalik ka. Ayun na. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Dito lang tayo malapit sa usok. Ha? Kita lang niya pare, sa digta usok.
Mod adaywan lang.
Basta dito lang tayo malapit sa usok para di na tayo puntahan. Ganoon lang naman yun eh.
Dakal dulin eh, ang mga, mga matindag gabig ang mga tama pagkuan namin natin eh.
Hmm. Ayun yung ayukan sa tapat lang na.
Karegat tayo panaban na ka.
Huwag kang tatakbo, hahabulin ka.
Ang pagikam na itata problema.
Oo, ang pangikan na pare, kasi ano natin na maalam na eh.
Gusto pumunta ba
Ada, ada, jay. Plastic na jay. Tawag ha.
Ha? Yan eh.
Ayan na, maapoy na. Maapoy na. <laughs> Ayan na siya. Ayun, nasa taas. Ito ba yan, yan. Ayun yung ayukan.
Wala di sama tasok na yan. Ano, wala ba? Wala palat siya.
Man, kalmado man na namin.
Easy.
Mangsik tiba ka pa ino kati. Nagano nagano sa.
Nagbati na eh.
<laughs> Awan di ba si tata pare ka?
Ilang araw yun.
Maliit yan pero napakarami niya. Pag lahat niya kumagat sa'yo, ewan ko lang. Si parating sabi niya, maliit lang yan. Talagang ano eh, kumpiyansa siya eh.
Nagpata di ba sa sisin din ito raw.
Dili ka dili kasi.
<laughs> Nasaan na yung isang kasama natin? Nasaan na?
Hindi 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 kakahuya. Kut-kutin dyan itong tayo nilingan dyan.
<laughs>
Adi na eh.
Nasaan siya?
Adi lang sisin niya.
Hey!
Uy.
Ito! <laughs> Ito yung kasama namin, tumakbo. Madi magayam sanay siya.
Hindi kaya na pada.
Hmm.
Mursuro mga mana kabuting na ka.
Nako. Babari turong ti asok pare.
Manor mo ba?
Turo bigla.
Hmm, magin na.
Sabi nga daw kinana.
Hey!
Ya, kinatata na nag-uuyan na.
Dumog mulat pan ka pare no.
Hmm. Anda kakasdaan?
Pamlat bay mlag sa tem tara ulom ka mo nga sagsagid na ta. Dumapit ta mo ka lamango dan sa.
Ngayon kasi niya pare. Pare, pare tayo kasi niya.
Hmm.
Pag may napisa, pag may napisa ka sa kanila, doon.
Karo da ka sagsagan eh.
Doon kanila babakbakan ng babakbakan. Ayun, ang taas oh. Kaso hindi ko mabidyohan ng maayos dito. Hindi naman ako pwedeng lumayo kasi nandito yung usok.
Kapila ni pare, sa kantag pakastaw. Ah.
Mhm.
Hindi na doon.
Ado nagangot tan na eh. Itong gardan niyo gado ka.
Pagulyam pare.
Gala ka naganutin saan?
Pagulyam.
Ganaw. Ano ma?
Alam nyo, ito yung pangalawang beses. Pangalawang beses ko na to pero natatakot pa rin ako. <laughs> Sige pare, pang manumato yan.
Yun na minanon pare.
May sampu na.
Ito na.
Hmm. Si parating siguro mga singkwenta na yan. Na beses. Ay, napayosi-yosi lang siya doon oh. Ayun na, nauso ka na pare. Tikan, masitikan. Ayun na, ayun na, lumipad na pare. Ayun na, lumipad na. Ayun na pare. Nakaw, ayan na. Dito lang tayo.
Ay na.
Oh, ayan na sila.
Awan sama.
Nagliparan na.
Ang dami.
Ya.
May panawan na tamad. Nandito kami sa mismong ilalim niya. Yung kasama namin doon nagsisigarilyo, may usok siya. Kami wala.
Anda?
Ayun na, nag-aalisan na sa ah.
Di pare. Ilan tayo nodda?
One.
Ano awan?
Ah, malalaglag. Lalayo kami. Ayun na sila. Oh, ang dami na nila.
Duro sisisi na.
Ito na, ito na, ito na. Ayun.
Ang nagdang eh. Nasilid na.
Ito na. Aray.
Da. Diba?
Kumakagat na sila. Kumakagat na sila. Lalayo muna kami. Lalayo muna kami. Pare, magsindi ka. Aray, aray, aray. Aray. <laughs> Aray ko. Sindihan mo pare, sindihan mo. Sindihan mo. <laughs> Oh, tsak. <laughs> Sumunod pa dito eh. Namatay yung...
Kaya natin yung masok na kasalaw.
Namatay. Walang usok.
Ha?
Kurang.
Sumunod pa sila dito. Duwa, di pinitik ko talikod mo.
Hmm. Kaya ka na naganos na. Hmm. O nga na masok na gawin na eh. Uma talaga kasi eh. Masasok.
Hmm.
Ganos. Ano nagango na.
Hanggang... Pinagadaman na ganos na dyan.
Hindi ko matinakop tira tini.
Yun sila nagliliparan. Kaya pare, pausok tayo. Ay, naku.
Natay.
Oh, ba't yung sanday?
O balay na sa.
Lika din niya. Hanggang pa po yung mulat na dyan eh. Lumalapit eh, oh. Oh, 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 oh.
Natin sanday. Tigsan na so nanday. Isiripan? Tara.
Oh. Ito wala bro.
Ah, takas pa ko ba? Na.
Takbo mo pare.
Ne? Ata kasta ka ma?
Balik tayo. Pag nag-alanganin, tatakbo tayo, tayo dyan sa may usok.
Ha? Sabi niyo ba?
Oh my God.
<laughs> Kinano para. Mayat.
Grabe guys, hindi na daw.
Ah.
Yun na, nakabang sila doon sa daan. Bumalik na sila doon.
Sabi mo na patay ba amin ha?
Oo, ang balay na. Gunggunggong.
Puspul na na.
Hmm. Bente ah?
Ha?
Bente yan.
Una.
Oo, ah, saya.
At least sinablida na. Barang dumakal na pa niya.
Hmm.
Nakarkaro mo katatan dito dalan ni Tiriyaw. Na.
Hmm, tuloy tingor ka.
Kaya.
Ito bungulan ko ko rin.
Ha?
Ha?
Bungulan ba? Ano ba na?
Nakarkaro mo dito, dala na mo rin Tiriyaw.
Mo dano ka?
Muna.
Kasi dyan? Wala pare, wala. Walang laman. Ha? Ay, andun pa sila. Hindi pa umalis. Andun pa sila.
Oo, pare, makita mo. Gunggong.
Ay, oh, gumu...
Oo, ano na ito?
Yumuyog-yog. Baka walang laman pare. Ang dami nila dyan, oh.
Wala, walang laman yan.
Pero hindi kanila kinakagat.
Awan.
Oo, sama, gunggong man.
Oo na ito.
Nay, gapuyan na eh. Umusok na.
Bor mapatay mo na laing na. Makita ka ma. Mata na.
Mapudutan dala pa kita.
Mata.
Ayos ka lang dyan.
Panday.
Hindi ka nila lalapitan dyan. Ayun na. Umapay na pare.
Makita ta. Kinagat ako ng langaw.
Langaw. <laughs> Ang dami nila dito pare oh.
Awan ne pare. Awan talaga.
Ang dami nila dyan oh. Maggunggunggon.
Ata ko ba na
Awan ne.
Maggunggunggon. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Awan, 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 awan talaga.
Ayan na, lumabas na sila. Ang dami. Kita nyo ba?
Mhm, awam mo na eh.
Basitin na awan. O, awan.
Baka kangkanan damait.
Walang laman.
Mandi nagkapot lang ara.
Ang dami nila.
Uh, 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 uh.
Nay awang nga pulaws.
Walang laman pare.
Wala. Awan nga po lang.
Ba't ganun?
Uh.
Ay, napakarami nila. Walang laman. Ay, kahit maliit, wala.
Putik na yan.
Nay.
Tima. Sanga.
Wala.
Haha.
Ba't ganun? Ba't ganun pare?
Mhm. Pinakay.
Wala kahit isa. Wala kahit isa.
Baka agpalay-pay lang ata.
Walang laman.
Awan, pumanang malang atin sana yung inita. Ha? Nagatuta na eh.
Walang laman kahit isa. Ang dami nilang lumilipad oh. Hmm. Ayan, para alay, napakarami nila. Sus!
Mayab da na amin.
Ah, napakarami nila oh. Kita nyo ba? Sobrang dami. Pag yan ang nakakagat sa'yo, iwan ko lang kung mabuhay ka pa.
Posible. Posible nga mabiyag na pa kadatang nga pakarubrob na lang. Nung mo di na pa pimanaw.
Ang dami.
Hmm, awa na matay daan are kaya nga ako na ko na.
Hmm, dami pa dun sa baba pare oh. Hindi naman kalipad yung iba. Lakas ba naman ang apoy? Pero walang laman.
Sayang.
Sayang no, madida pa yung nakakuha. Bago lang, bago lang.